Good morning, good morning, good morning, good morning. Ngayong araw po na ito ay panibagong talakayan ang ating gagawin. At ngayon po ay araw ng Huwebes, a dose po ng Hunyo, at pinagdiriwang po natin ang ating kalayaan ngayong araw na ito. At ang ating pong paksa ngayong araw na ito ay paksa, you know? Parang nasa eskwelahan lang ah. Hindi po kasi, ano bang pinakamalapit na meaning ng topic sa Tagalog? Hindi po ba paksa? O, di ba? At, but anyway, tuloy po tayo. Philippine Army handang magdagdag ng pwersa sa West Philippine Sea. Army Chief. Handa ang Pilipinas na magpadala ng karagdagang tropa sa mga isla at bahura na okupado ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea, ayon kay Army Chief Lieutenant General Roy Galido. Uh, maganda itong gagawin ng ating hukbong sandatahan dahil kailangan magkaroon tayo ng presensya sa bawat nasasakupan ng ating bansa. Dahil kung wala tayong presensya dyan, madali lang itong puntahan ng mga Coast Guard ng Intsik. Sa katagalan ay kanila itong kokontrolin. Sinabi ni Galido sa mataas na ang mobility ng Army at kaya nitong mag-deploy ng batalyon sa anumang bahagi ng bansa. Kasalukuyang inuokupa ng Pilipinas ang siyam na futures, features sa Pag-asa Island, Parola Island, Ayungin Shoal, Lawak Islands, Kota Islands, Likas Island, Panata Islands, Patag Islands at Rizal Reef. Ang mga nasabing lugar ay parte ng ating E E C. Kailangan ng presensya ng ating mga kasandaluhan dyan upang madali silang makaresponde kung meron mang presensya ng dayuhang Navy ship, Coast Guard ship, maritime militia vessel o anupaman diyan sa nasabing mga lugar. Bilang pagpapakita ng inter-service cooperation, ginawaran si Galido ng honorary badge ng Philippine Navy's Naval Special Operations Command matapos niyang sumabak sa kanilang training sa Sangley Point, Cavite. Binigyang diin ng Army Chief ang kahalagahan ng cross-training at interoperability sa pagitan ng mga sangay ng A F P, lalo na habang lumilipat ang militar mula internal security tungo sa territorial defense. Paliwanag ni Galido na importante ang malinaw na division of roles at hindi nagkakapatong ang capabilities ng Army, Navy at Air Force. Sa ganitong paraan, aniya, mas efficient ang paggamit ng resources. Dagdag pang balita, ang Pilipinas at Amerika ay magpapalalim ng kooperasyong depensa sa gitna ng panggugulo ng China sa West Philippine Sea. Nagkasundo ang Pilipinas at Estados Unidos na palalimin pa ang kanilang kooperasyong pangdepensa kasunod ng patuloy na destabilizing action ng China sa West Philippine Sea. Totoo po yun. Kasi nanggugulo na sila dyan. Una-una, bakit ba sila nandyan? Anong kanilang pakay? At labas na sila sa kanilang teritoryo. Ang layo-layo ng kanilang bansa. At may desisyon na ang UNCLOS na ang bawat bansa na nakapalibot dyan sa South China Sea ay may kanya-kanyang two hundred nautical miles E E C. Bakit hindi na lang nila igalang yun? Respetuhin nila para walang gulong nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Ayon sa U S State Department, nangako ang dalawang bansa na mas paigtingin ang pagtutulungan kontra agresyon ng China sa West Philippine Sea at palalawakin pa ang kooperasyong pang-ekonomiya para sa kapwa mamamayan. Kabilang din sa tinalakay ang posibleng trilateral cooperation na kasama ang Japan sa Luzon Economic Corridor at ang suporta ng U S sa modernis-, modernisasyon ng depensa ng Pilipinas.
Binanggit din ang mga positibong hakbang tulad ng Balikatan exercises, foreign military sales ng U S at ang joint vision statement ng dalawang defense secretaries. Nakatakdang palitan ni Manalo si Antonio Lagdameo bilang permanenteng kinatawan ng Pilipinas sa United Nations ngayong Agosto. Hanggang dito na lang po ang ating talakayan. At siya nga po pala, ang ating pong reference ay si Bombo Radyo. Ayan po. Muli po, ako'y humihiling po sa inyo na sana po ay pakisubscribe naman po ang aking munting channel. Malaking tulong na po yan para sa gaya kong nag-umpisa po lamang sa ganitong larangan. Maraming salamat po.